Yan po mga kasaka bro, yan. Pahirapan po yung pag-iik mga kasaka yan. Tignan mo. Baon na baon po yung mga harvester mga kasaka. Dahil po sa sobrang lalim po ng putik mga kasaka bro, yan. Kaya mo yan! Yun, nahihirapan talaga mga kasaka bro yan. Ah, maganda po yung may tubig sana nito para madulas po yung ano, yung putik para di pumapunto yung ano ng ano, mga kasaka. Oh, pahirapan po ng ano, talaga pag-ikot sa ganyan ano, lupa. Masyadong lambot yan mga kasaka bro, tinan nyo. Oh. Sobrang hirap po. Yan. Yun, na ay. Madulas na po yung gulong mga kasaka bro. Yan. So, kaya po pahirapan yung pag-ikot dito mga kasaka bro. Dahil sa sobrang pekat po ng lupa mga kasaka. Po, tinan nyo po yun, ano. Yan po yung kalaban ng ano, mga harvester. Ta sobrang lalim po yung putik. Nahihirapan yung ating mga harvester. Yan. Yan, tinan nyo na po yung ano, dinaanan niya. Yan, konti na lang mga kasaka bro yan. Mauna yan. Ah, tinan nyo na po yung dinaanan niya, no. Tutulak po para ano. Yan, talaga sobrang hirap. Umahon mga kasaka bro. Tulong tayo mga kasaka. Hirap. Puno po yung gulong mga kasaka. Yan, konti na lang mga kasaka. Ayan po mga kasaka yan, to, na ano na, talagang tumapak na po yung pinakano niya kaya nahirapan na po mga kasaka. At yan po mga kasaka, at atake po ng ating isang harvester para maalis dito sa putik yan. Sobrang pekat po yung tupik, putik yan. Yan po yung dinaanan niya, oh. Talagang sobrang lalim po talaga yun, mga kasaka bro. Ayan po mga kasaka bro, at atakin po ng seventy para makaalis po yung ating nakabrayan. Po, ayan, atakin na po siya. Ayan po, yan, nakauna mga kasaka bro yan. Po, inaatak po mga kasaka.
Ayan po mga kasaka, at nakakaahon din po yung ating ano, harvester. Yan, sobrang lalim po ng putik mga kasaka bro. Yan, pahirapan po yung paggagig dito mga kasaka bro. Yan. At yan po, hanggang dito lang po ang ating vlog mga kasaka bro. At thank you for watching.